So ayan mga kawild, at si Ate Inday, ito, pa, ito yung lumapit sa akin kanina para humingi ng uh, konting tulong doon kay Sir Ver Cabs.
Maraming salamat, Sir Ver Cabs, sa tulong mo, lalo na sa mga <clears throat> nagtulong sa kanya.
Uh, sila talaga yung lumapit kanina uh, bilang tulay din para sa makarating sa inyo yung kanilang uh, hinaing. Uh, yan, at salamat talaga sa binigay niyo po. So ito po yung bahay mga kawild, yung bahay ng matanda, at nandito yung matanda. Nagawa na pala ng kabaong. Oh, wa pa din masuod sa lungon?
Wa pa, kay basa pa man.
Nabalsamaran eh. Kasi nag-alaga ni? Ikaw? So ito pala si Yagaga ang nag ano, no, nag-alaga nito sa matanda. Uh, yun, uh, hindi niya nila kaano-ano pero sila yung nagmamalasakit. So ayan, salamat kay Sir Ver Cabs at inabot mo sir sa matanda. So ano sabi mo kay Sir Ver Cabs? Tiya?
Salamat, salamat taon nga nakahatag ka sa amoa. Nakakuan mo sa among problema. Kami na ko kamag-anak, kuan gihapon.
Salamat, salamat. Malaking tulong sa amin. Oh.
Salamat, salamat. Sir Ver Cabs, na tinulungan mo sila.
Ayan. Alright mga kawild, magandang magandang gabi at yun, uh, magandang gabi sa lahat ng mga solid viewers natin dyan, mga O F W. Uh, ayan, at nandito tayo sa uh, bunkhouse ni Sir Ver Cabs, no? At ayun, uh, pupuntahan lang natin mga kawild yung ano, yung matanda na namatay dito sa amin. Kasi uh, humingi po ng tulong or uh, tulong pinansyal yung ano mga uh, nagmalasakit doon sa matanda, gaya ng kanilang mga kapitbahay doon. So ayan, at hindi ko rin ikinahiya na ila- nilapit ko sa ating sponsor, no. Uh, siyempre walang iba kundi si Sir Ver Cabs. So, so yun, at uh, agara namang nagpaabot si Sir Ver Cabs ng uh, tulong. Uh, sabagay sana konti lang sana hiningi nila, pero uh, si Sir Ver Cabs ay may, may buting puso talaga. Nagbigay po siya ng ten thousand pa pesos para doon sa ano, sa tulong niya doon sa sa matanda na namatay si Lola Melina. So, so yung matanda kasi mga kawild, uh, wala na kasing nag-aalaga niyan. Sabagay wala na kahit isang kapamilya or anak.
Pinabayaan na lang po yan. Tapos, ah, ngayon, ang mga kapitbahay niya yung nag, sabagay, nag, ano na lang sa kanya, nagsilip-silip. So, namatay na po yung matanda, kaya yun, nag, mga kapitbahay naglumapit sa akin uh, na ipabot ko raw kay Sir Ver Cabs yung uh, kanilang mga problema or uh, hinain. So agad po nating ano, uh, bilang tulay po at bilang katiwala ni Sir Ver Cabs dito. So agaran po nating pinabot sa kay Sir Ver Cabs at siyempre uh, hindi po tayo nabigo. Siyempre alam na natin na ganyan ka matulungin si Sir Ver Cabs noon pa man hanggang ngayon. Kaya walang pagbabago. At maraming maraming salamat Sir Ver Cabs sa walang sawang suporta po sa amin dito at sa mga nangangailangan. The best po talaga kayo. At Diyos na pong bahala na magbalik ng dubli-dubling pagpapala sa inyong pamilya. At yun, uh, lagi, hiling lang namin na lagi kayong biyayaan ng mga ma- malusog na pangatawan sa araw-araw. So salamat talaga sa inyong kabutihan. Pagpalain po kayo. Yan, at let's go na ako mga kawild, mga pupuntahan ko doon at uh, para may vlog natin no, kung ano pa yung mga uh, kulang doon o ano, ano pa yung uh, ano yung kaganapan doon. Kaya so let's go tayo at samahan niyo ako ngayon papunta doon sa uh, matandang namatay. Alright, at i-vlog lang natin at uh, interviewin din natin yung mga nandoon, yung mga kapitbahay nila kung ano yung nangyari. So ang alam ko talaga yung mga kawild, nakikita ko yan minsan yung talagang matanda na yan nakarating ng baryo. So uh, nasa isa't kalahati sigurong kilometro yung galing dito hang, sa amin, si Chukiramuna, hanggang sa baryo ng Laurente. Nakakarating po yan doon, pero maniwala po kayo sa hindi. Ah, na, ang, hindi po siya naglalakad, gumagapang. So nakakaawa po. Kaya yun, uh, siguro sa sobrang ano, katandaan na rin siguro. At uh, may sakit din siguro. Ayan, at alamin natin kung anong dahilan pagkamatay niya. So yun, at uh, kawawa talaga. At walang ni kahit isang kamag-anak na nag-alalay sa kanya at nag-alaga. So shout out sa mga anak, anak ni Lamilina. Uh, Melina Salamuding yata yung ano, yung apelyido niyan. So shout out sa mga anak. Uh, ayan na po, uh, kung mapanood nyo man ng video na to. Ayan na po, uh, kahit dalawin nyo lang po yung nanay nyo sa huling pagkakataon. Uh, patay na po siya. Alright, at let's go na ako mga kawild, papunta doon para maalaman natin kung ano yung mga ganapan, kasi ang hinihingi kanina ng mga kapitbahay ay Uh, hingi lang sila kunting tulong para dun sa pangbalsamar. So sobra-sobra naman yung binigay ni sir, kaya salamat talaga sir, at may sa iba pang gastusin makaalal, makakatulong pa to. So ayan, let's go. So ayan mga kawal, nandito tayo sa ano no, sa bahay ng matanda. Nandito tayo sa bahay ng matanda na namatay.
Di kay ano man kasi.
Ano? Boss! Okay. Boss! Apir sa kay.
Ah, mga kuan diha, mga mga diha, boss. Asikasuan na na. Para mga kanda ang
So ito po yung bahay mga kawal, yung bahay ng matanda, at nandito yung matanda, nagawa na pala ng kabaong. At oh, wa pa din masuod sa lungon.
Wa pa kay basa pa man.
Nabalsamar eh.
Human na.
Oh, ipal
So nabalsamar na pala tong matanda dito mga kawal. So kisa nagbalsamar ya? Ah, angit.
Kasi sa to oh, ang
So si ano. So ito yung ano, yung matanda dito na namatay na walang. Kisa nag-alaga ni? Ikaw? So ito pala si Yagaga ang nag ano no, nag-alaga nito sa matanda. Hindi niyo naman kamag-anak to, you know?
kanang apuhan lang sa akong mama.
Uh, yun, uh, hindi niyo nila kaano-ano pero sila yung nagmamalasakit. So ayan, salamat kay Sir Ver Cabs at inabot mo sir sa matanda. At wala talaga kamag-anak, kung sabagay sila ay aga-aga, ano lang, nagmalasakit lang doon sa matanda. So maraming salamat sa pinabot mo sir, at nandito na. Uh, malaking tulong yon kasi hindi pa po pala bayad ang nagbalsamar nito. Uh, at walang problema ya, at may ano na, nagpaabot si Sir Ver Cabs ng ten thousand para dito sa ano, mga gastusin at sa pagbalsamar. Oh. So yan, at <clears throat> si Atinda yung ano nanghingi sa akin ng ano kanina.
Oo, gani ako siyang giingnan na tabang.
Oo. Ah.
Ako siyang giingnan nga mga tabang dito.
Oo. So ayan, at pinabot ko kaagad yung hiling nila no na hingi ng kunting tulong, at salamat kay Sir Ver Cabs, at hindi lang kunti, malaki na yan para sa amin sir yung binigay nyo. Malaki na para sa kanila at malaking tulong na. So maraming salamat. At yun, uh, tugunan na ang kanilang pangailangan. At sobra-sobra naman yata. Bilangan na pangayo sa Balsamar. Magkano daw ang hingi sa Balsamar?
Four five.
four five.
Gihangyo ko din na four five.
Oh.
Sobra unta ng
Sobrang
Singko mil, nagihanyo ni Vilma four five.
uh, four five na lang, uh, five thousand mahigit sana yung uh, bayad ng pagbalsamar mga kawad. So at uh, natawaran daw nila ng four five, four thousand five hundred. Kaya yun, uh, ten thousand ang pinabigay ni sir. Uh, may five thousand five hundred pa. So at uh, ibigay na lang natin sa kanila no bukas kasi yung GCash ngayon hindi pa ma-open. Nagloko yung GCash kaya bukas na lang natin ibigay sa inyo. Uh, kisa may mugunit sa budget.
Ako na naghatag ko kang Vilma kasi Vilma may nakiusap dito sa kang kang balsamar.
Ah, sige, sige. Okay, at uh, wala nang problema.
Salamat taon.
Oo.
Problema.
So, ano masabi mo kay Sir Ver Cabs? Yeah.
Salamat. Salamat taon nga nakahatag ka sa amoa. Nakakuan mo sa among problema. Kami na ko kamag-anak, kuan gihapon ko.
Mm, hindi niya kamag-anak to mga kawal, pero uh, si Agaga yung nag-alaga silbi, no? Kasi wala talagang ano, wala talagang kamag-anak diyan dito. Tapos yung mga anak wala din.
Oh, wala. Clear na yung taon.
Yan, anong balita? Uwi daw yung mga anak?
Ambot lang, hindi ba ka ako, mahibawan ako, makapagod sa pamasahe.
Grabe, no? So ayan, at yun lang muna ang update natin ngayon mga kawild kasi uh, alamin pa daw kasi yung hindi pa alam kung uwi ba daw yung mga anak. Oo. So ayan si uh, Liti, kapatid ni Kagawad Arnold. Ayan sila yung mga nagtulong-tulong dito para sa pag-asikaso. Tinutulungan na lang nila para ano kasi wala namang iba yung ano dito. Ibang kamag-anak kundi mga kapitbahay niya lang masakit. So salamat ya sa Liti, si Agaga, salamat.
Salamat. Salamat. Maraming salamat ng taon.
No, Sir Berkab. <laughs> Salamat daw sir. Okay, salamat po.
Taon.
Opo. Yan mga kawald, at yan ang update dito. So ayan mga kawald, at si Ate Inday, ito yung lumapit sa akin kanina para humingi ng uh, konting tulong doon kay Sir Ver Cabs. At yun, nais ko lang mahingi yung kanyang panig kung ano masasabi niya kay Sir na binigay yung kanya, uh, yung kanyang hiningi kanina na bilang tulong natin sa matanda, no, yung namatay. So Ate Inday, ano masasabi mo na binigyan tayo ni Sir Ver Cabs ng pang uh, tulong doon sa matanda?
Maraming salamat, Sir Ver Cabs, sa tulong mo, lalo na sa mga <clears throat> nagtulong sa kanya. Maraming maraming salamat sa tulong mo. Isa pa man.
So, kamag-anak yan dito, no? So, yan. Uh,
Siya lang. Tapos yung mga anak niya, di pa dumating.
pero sure kaya na uwi yun.
Oo, nanghanap pa ng pamasahe.
Hirap din pala yung mga anak nila mga kawan. So, ayan, at uh, ayan, uh, labis na nagpasalamat si Atinday at uh, sila ay agaga sa inyo, sa iyo, sir. Kasi uh, sila talaga yung lumapit kanina uh, bilang tulay din para sa makarating sa inyo yung kanilang ano hinaing. Uh, yan, at salamat talaga sa binigay niyo po. Salamat, thank you.
Salamat, salamat. Salamat din sa Thank you.
Salamat, te.
Thank you.
Uh, salamat.
Salamat sa Dabarkads. Ay malaking tulong na yung binigay nyo.
Salamat. Salamat.
Ayan, si Paring Umeng.
No, salamat, salamat, salamat. Malaking tulong dahil sa amin mga bayan.
Ayan, thank you.
Thank you, brother.
Ayan, sila-sila po yung mga kapitbahay nila dito, no, yung sila lahat. At ako kasi medyo malayo doon, distansya ng konti. Sila lang talaga yung ano, nagtulong-tulong dito mga kawan. Ayan. Ah, si uh, si si Jojo, anong masabi mo, Jo?
Salamat, salamat.
Ayan.
Sir Cabs, na tinulungan mo sila.
Uh, Bear Cubs. <laughs> Sir Cubs.
Salamat. Ay, nakatulong.
Okay, salamat. At hanggang dito lang yung muna yung video natin mga kawild, no. Salamat sa lahat ng mga nandito. Ayan, salamat po sa lahat ng nakiramay, nag-alalay, mga kapitbahay. At siyempre, lalo-lalo na sa iyo, sir. Hanggang dito lang muna. Bye-bye.